Patong-patong na kaso ang kahaharapin ng isang lalaki matapos magnakaw umano ng motorsiklo sa Quezon City. Ang suspect nahulihan pa ng baril na galing din daw sa nakaw. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa CCTV footage, naglalakad ang lalaking nakapayong sa barangay Santo Domingo, Quezon City. Kitang bumalik siya sa motorsiklo na kanyang nilagpasan. Makalipas ang ilang minuto, bumalik ang lalaki pero iba na ang suot niyang damit at nakatalukbong na ang mukha. Maya-maya, tinangay na niya ang puting motorsiklo.
Habang po nagpapatrolya po ang ating kapulisan, meron pong lumapit na isang civilian na allegedly siya po ay biktima po ng motor napping.
Ayon sa biktima, pinarada lang niya ang motorsiklo sa tapat ng isang establishmento.
So makikita po natin sa kanyang modus, bago po siya gumawa ng krimen, nagkasagawa muna siya ng surveillance o ng spotting kung meron siya mabibiktima. Makikita ninyo, nagpalit pa siya ng damit bago niya isinagawa yung krimen.
Nang imbestigahan ang insidente, nagmatch ang pagkakakilanlan ng suspect sa iba pang mga dashcam video at sa CCTV na nakahagip sa ginawa niyang pagnanakaw. Natunton at inaresto na ang kawatan sa follow-up operation. Nabawi sa suspect ang ninakaw na motorsiklo, bag at pick-lock na ginamit niyang susi sa motor. Nakumpiska rin ang isang baril na may bala na galing din umano sa nakaw.
So bago po nangyari yung pagnanakaw ng motor, meron na pong report dito sa Lalama Police Station na meron ding nakawan na nangyari doon sa isang establishment na binabantayan po ng security guard. At yung motor po yun, ay yung baril po na yun ay pag-aari po ng isang security agency na ninakaw po ng ating suspect.
Notoryo sa magnanakaw sa QC ang suspect. Ito na ang ika-9 na beses na makukulong ang 28 taong gulang na kawatan.
Si previously, nakulong na po siya sa salang robbery, theft, bawsi, gambling at Republic Act 9165 sa pagdadala po at pagbebenta po ng droga.
Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect.
No comment na lang ako.
Inaalam pa ng otoridad kung may kasabwat ang kawatan. Haharapin niya ang patong-patong na kaso, gaya ng paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016, robbery, at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Bel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.